Ano ko? Pula. Ayusin mo, approach pula. <laughs> Hmm, dili. Yo, what's up? Good morning. Ayan. Ah, medyo maano ngayon, mahangin sa ano na, may low pressure yata ngayon. So, panibagong araw, panibagong vlog. Ah, yung episode namin sa pag-ano ng pamalimasag. Ah, ito naman sasakyan namin dahil putol yung propeller nung isa. Walang propeller. Shout out sa lahat kay Part Abel, kay Part D D. Come back sa aking channel, YouTube channel, si BobbarakoTV, si Boss Didi. Ed, hi muna! Hello!
Hello dyan sa mga ano, viewers ni Babarako.
Oh, diba?
Kayo lahat dyan.
Oh, shout out daw. Maraming salamat sa sumusuporta. Ah, isa pa ito si Fruits Pula dito. Tago ina na. Why kita plastic? Plastic. So, oh. <laughs> Boss. Bossing. Strike force yan, oh. So, tara na. Kay, oh, si Boss Ariel. Boss, hi muna. Hoy. Hi muna. Ayan. Tara na, kaya mapunta na kami.
Let's rock.
The human has been neutralized.
So, ayan. Ay, yung pala, hindi pala. Ay, puta, akala ko yung kay Buloy. Pasensya na. Hindi pala yun. Pupunta na kami. Low pressure talaga. Ito pala yung aming, ano pala, sasakyan. Yung sa pangurantog namin. Kasi wala nang propeller yung isa, bali. Ito yung pinakamaswerte na ano, na bangka. Si Siadi Rua. Bori Man Mas. Ah, lisensyado yan, oh. May number yan sa doon, ano. Naka-insert yan sa ano, naka-ano yan sa Coast Guard yan eh. Oh, di ba? Ayun ang may-ari. Okay din. So, okay. Mm, let's go na. Ay, upo tayo dito. Yuyo, ah, di yuyo.
So, mangurantog muna kami. Urantog muna bago kami hihila nung pang pa namin. Yung trap sa alimasag. Urantog muna kami. Pok, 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 pok. Ganyan. Na. Ayusin mo, approach muna. <laughs> Ah, nag-ano muna kami para kunti na lang mamaya. Inila na namin to, dinaanan namin yung trap namin sa pangalimasag para kunti na lang doon sa unahan. Kasi mag kurantog pa kami.
Ano? Nulubag yung kamot ko.
Kung na. Tingin.
Ito.
Oh, galunggong.
Karpyo.
Tato, to, yan, eh. Galunggong.
Oh.
Oh, yan, galunggong.
Oh. Sa Bisaya, karpyo.
Oh, yan.
Ang dami oh.
Oh, puro ano yan? Ano pangalan yan?
Puro galunggong.
Puro galunggong. <laughs> Yun, inariyan na namin para ano na, nakuha na namin yung laman. Ariyan na. Ariyan na kami. Pangurantog muna kami.
Yo. <laughs> Yes. Up. Ah. Mm, ano pa? Naglain pa kita sini. <laughs> Nag-arak ko. <laughs>
Pilaw ka pa?
Gusto ar. Di mo na ar.
Timur. Tulak. Ha?
Sino ang video?
Hmm. Kaya mayaman. Shout out sa mga viewers dyan, sa mga sumusuporta. Mm. Asuos. Shout out. Uy. Shout out. Shout out. Timon. Pakato dito. Sini.
Ayun, oh. Ganyan lang. Tago kita sini ka. May trapal kita ka. Kinakam ko ano camera sini ko. <laughs> Pag-booking. Dapat mabilis ka. Ganyan, oh, pag nagkuha ka, oh. Para hindi kuan. Kailangan kuha ka agad. Kasi yung iba kinakain na ng alimasag eh. Pag yung isda, kailangan mabilis ang pagtanggal. Ganyan. Talagang mas pan ko talaga pag dalawa kayo. Kasi pag isa lang, ay mabagal ang ano, pagkuha. Oh, yan. Kinain na, oh. Dapat mabilisan ang paghila nito at saka pagtanggal sa lambat kasi kakainin na ang ano, hila kaagad ito. Muntik pa. Muntik pa makawala. Hmm. Timonel! Ayusin mo, Timonel. Asa. Pinaasa. Shout out sa mga taga Hong Kong, Canada, Australia, Taiwan. Shout out sa mga O F W.
Oy. Yan ang tunay.
Ano sa Tagalog yan?
Blessing na blessing. Galunggong.
Wow! Wow naman. Narinig ko sa mukha eh.
<laughs> Ang gunggong, galunggong. <laughs> Uh.
Babae na yan.
<clears throat> Nanghuyab siya. <laughs> Agoy ah. Mm. Ito. Ito lang ang buhay namin dito sa probinsya. Pero dumadayo pa kami ng West Philippines eh. West Philippines eh, sa Punta Buri.
Talaga buhay. Sa Kuya Kim.
Kuya Kim. Hmm, tingnan mo pala. Ah. Mm. Mm. Utoy. Na. Mm. Ano? Gitla. Piling-pili yan.
Yeah.
Sizing ang ano niyan, malalaki yan eh. <laughs>
Grabe, bangas.
Mm. Oy. Tigpipiso na lang. <laughs> Yan siya. twenty-seven minutes. Fight lang. Ayun, tapos na kami mag-kurantog. Let's go na, let's go. Ah, mag-ano tayo? Maghila tayo ng yung pantrap namin sa ano, sa alimasag. Doon banda doon.
Nandun ang pinak.
Dinaanan ng karol ang aming kubo. Ano na? Mm. Kakainin niyo ng kakainin niya ng ano, alimasag. Lagay mo. <laughs> Arte daw.
Oh. Tinutusok mo pa yan, dalawang piraso. Laki. Video kita ng pinakabilog man yung
Oh, ang laki.
Oo, laki oh.
Gingaw.
Gingaw.
Sa Tagalog.
Oo, sa Tagalog, ngaw
Kung sa Bisaya,
Roots pula. Ano ba sila? Walang masag, isang piraso. Dalawang pangalan niyan to?
ang ano?
Da.
Kot-kot. Kung sa Tagalog, bisog, bisogo na agi.
Ah. Pinakabilog.
Lo, lo,
Tatlo. Tatlong piraso. Kulig-bilog anay ko eh. Yun oh.
Pasuan, boss.
Pasuan. Yan. Ina.
Gingaw.
Gingaw. Ah. <laughs> Uy, alimasag. Dalawang piraso. Dalawang piraso. Ah. Ah. Takop na yun to. Oh.
Ang laki oh. Butite.
Butiti. Ano, dako ang hawere kagitang di. Oh, isang kilo, ang laki.
Kaya lang yan.
Oh, yun. So, ilalaglag naman namin ulit ito. May pamain na. Fruits cola. Batak na. Ito ang pangatlo. Awit, mayo. Ito, ang lapo-lapo to. Ay, mga bakpan. Padako. Kulang. Ay, lapo-lapo. Sabor.
Daw, daw pulutan namin kagabi kaya kita.
Eh, yan.
Baka.
Ha? Aras. Ik, buhay pa. Fresh na fresh.
Toda.
Oh. Let's go. Start. Engine. Aha. Oh. Hulog na namin ito ulit. May mga pamain na. Ready na.
Yee-hoo! Yun. Loud. <laughs> Salamat. Andito na. <laughs> Eh. So yun, nakarating din. Ah. Huhu. Oh, higot anay. Ah, ay, amo na ginang pan. Amo na ginang. Huh. Oh, si Mantay. Hmm, dili.
Oh, usos.
Masuos.
Usos.
Huh.
Oh.
Mabalod.
Ari na ano? Mabalod.
Yon. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Sana nag-enjoy kayo sa aking pagbablog sa panghuli namin ng ano, alimasag, tsaka dalawa to eh. Tsaka yung pangurantog namin. Daming kuha. So maraming salamat. Thank you, thank you. Sana nag-enjoy kayo. God bless. Ingat tayong lahat. Bye-bye.
Bye-bye.